Pabahay para sa lahat. Isa ito sa mga pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para matulungan ang mahihirap na mga pamilya sa bansa. Sa huling survey ng Philippine Statistics Authority noong Marso sa kasalukuyang taon, 46% ng mga pamilya ang nagsabing sila ay mahirap. Ito'y binubuo ng halos 13 milyong pamilya sa bansa na karamihay walang maayos na matitirhang bahay. 33% naman ang nagsabi na sila ay nasa borderline, habang 23% ang nagsabing hindi sila mahirap.
Isa po ito sa mga proyekto na talagang tinutukan natin dahil alam po natin ang bigat ng problema sa kakulangan ng pabahay sa ating bansa.
Ang Pambansang Pabahay Program o 4PH ay naglalayong makapagpatayo ng 6 na milyong unit bago magtapos ang termino ng Pangulo sa darating na 2028. Alinsunod ito sa layunin ng Bagong Pilipinas Campaign na magbigay ng sapat na pabahay para sa lahat. Noong ika-18 ng Hunyo, nakipagpulong ang Pangulo sa National Economic and Development Authority o NEDA at Department of Human Settlements and Urban Development upang talakayin ang layunin ng programang ito. Dito sinabi ng NEDA na malaking hakbang ang programa para mabigyan ng pabahay ang 2.5 hanggang 3.8 milyon na pamilya sa bansa.
Patuloy tayong nakikipag-ugnayan sa iba't ibang lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno sa buong bansa, mula sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Po ay matitiyak natin, mapapalawig ang 4PH para mas maraming Pilipino ang maaabot at makikinabang dito.
Nakikinabang yung mga nakakatanggap ng pabahay. Okay lang naman.
Sa nasabi ring pagpupulong, binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng magandang kalidad ng pagkakagawa ng mga bahay. Maipapatupad daw ito sa tamang alokasyon ng budget at koordinasyon ng iba't ibang ahensya. Sa ganitong paraan, maaabot ng bansa ang Zero Informal Settler Family o ISFS sa 2028. Nangangahulugan rin na malaking bilang ng mga pabahay ay ilalaan sa mga ISF sa loob ng 6 na taon. Bagay na tututukan ng Pag-ibig Fund, National Housing Authority, Social Housing Finance Corp. at National Home Mortgage Finance Corp. Para sa taong 2024, 750 million pesos ang inilaan ng pamahalaan para sa 4PH interest subsidy na pondong ipapautang para sa mga mag-a-apply ng housing loan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.